Hello nga po mga ka budiday, ano po, napagod po ang ating <laughs> kalaro. Ayan na, kumakain na. Kumakain ka na? Gutom ka na? Anong ah?
Opo.
Opo. Oh, gutom na si Budiday. Gutom. Makain kain. Ano ulam? Ano ulam? Ano ulam?
Lechon.
Wow! Lechon! Ito nga po pala mga laruan ni Sam. Ay, ni Budiday. Yan, meron po dyan. Marami pa yan. Marami po siyang laruan. Ayun pa, meron pa dun. Oh. Samsam! Ay, Budiday! Budiday! Hi ka, hi! <laughs> Gutom eh! Kumakain eh! Kain ng kain! So, ngayon na nga po yung aming vlog.